Pag-uusapan natin ang virtual autism. So, familiar ba kayo dito? Ako, gustong-gusto ko nang i-share sa inyo yung mga nalaman ko about dito dahil at sigurado ako, meron sa mga mommies na familiar ito. Kaya, tumutok lang kayo, pag-uusapan natin ano ba tong diagnosis na to, ano yung mga symptoms, ano yung pwedeng gawin para maiwasan at magamot ang ganitong kondisyon. Marami kasing nagsasabi na kapag sumusobra ng gadget ang iyong anak, 0 to 3 years old, ay nagkakaroon ng mga symptoms ng autism dahil ito sa gadget. Ito ang virtual autism. Pero ano nga ba ito? Kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, mga pedia tips, mga parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video, subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. So, virtual autism is just a term that some experts use to describe a children kung saan ay halos araw-araw or parang magdamag silang nag-cellphone, pagkatapos nakikitaan sila ng mga symptoms, kagaya ng mga pasyente na merong autism spectrum disorder. Alam naman natin na ang symptoms na may ASD ay speech delay, hirap sa pakikipag-socialize, overly stimulated, hyper-focus, may mga repetitive behavior, may mga hand flapping, may mga tiptoeing, and the like. Ang sabi dito, virtual autism is a term some experts use to describe autism-like symptoms in young children who are exposed to excessive screen time, especially during critical years of brain development. So, anong edad ito? 0 to 3 years old. So, kapag ang bata ay na-expose sa mahabang screen time, gadget man yan, laptop, cellphone, TV, especially cellphone, dahil doon na lang nakababad, wala nang face-to-face interaction, wala na siyang laruan na nilalaro, wala siyang mga kalaro, mga mommies and daddies niya, wala siyang kausap, pwede niya po makuha ito. Mabilis ang brain development ng 0 to 3 years old, pero sobrang sensitive, kaya naman dapat maingat at metikuloso kung ano binibigay natin kay baby, saan natin siya ine-expose, nang sa ganon maganda ang kanyang brain development in terms of cognitive, psychosocial, language, and behavior. Actually, hindi po siya clinical diagnosis, hindi siya official. Hindi siya katulad ng ASD or ADHD na mayroon talagang criteria according sa DSM-5. Ito po yung ginagamit ng ating mga expert, yung mga ating psychiatrist, at yung mga DevPed natin para ma-diagnose ng tama at ma-assess ng tama ang inyong mga anak. Pero itong virtual autism, ngayon lang po ito na to term dahil nga nagkakaroon ng maraming kaso ng mga ganitong klaseng kondisyon. It's a term used to describe children Often toddlers who begin to show signs similar to ASD after prolonged exposure to screens tulad ng tablet, smartphone, TV, and even laptops. So ito po yung mga symptoms niya ha. Delayed speech, poor eye contact, lack interest in social interaction, repetitive behavior, and attention issues. Kasi nga, focus na focus na sila sa gadget. Hindi na kayo naririnig. Eh, kapag tinatawag niyo siya, talagang focus na talaga siya dyan. Bakit nga ba nangyayari ito? Eh, ang tagal-tagal na ng cellphone na yan. At saka tayong mga adult, di ba? Cellphone na tayo ng cellphone, pero okay naman tayo. Wala naman epekto na ganyan na nagkakaroon tayo ng attention issues. Sometimes, yes. Pero yung nagkakaroon ng autism, hindi naman. That is because yung brain development nga ng isang 0 to 3 years old ay mabilis at sensitive. Hindi katulad natin na well-developed na ang ating brain function, yung mga neurons natin, well-developed na po yan nung tayo maliit. At nung tayo maliit, wala namang gadget, wala namang cellphone, di ba? Ngayon na lang talaga, kumbaga parang nauso at nagkakaroon talaga ng masamang epekto yung labis-labis na pagsa-cellphone, panonood ng TV, ng ating mga chikiting. You know, this is because during the first 3 years of life, a child's brain is developing so fast. What the brain gets exposed to during this time shows how it grows. Para siyang what you plant is what you grow. So, kung anong tinatanim mo talaga sa brain, yun yung bunga. Kung ano yung tinatanim mo sa utak ng isang bata. Another reason kung bakit nangyayari to, screens can be overstimulating and passive. Hindi sila nagre-respond sa bata gaya ng ginagawa ng isang magulang or caregiver. Kahit sabihin mo pang interactive ang pinapanood ni baby like Rachel or Blue's Clues or Dora the Explorer, screen time pa din yan. Sinasabi ko sa inyo, wala nang higit pa sa face-to-face interaction. So instead of learning through real play, face-to-face interaction, and brain emotional connection, the child's brain becomes wired to flat, two-dimensional interaction. Imagine learning to talk without someone reacting to your voice or expression. That's what have screen exposures can do. O, di ba? Meron nga silang pinapanood, meron nga silang naririnig, pero yung reaction niya dun sa pinapanood niya, hindi naman yun magre-react eh. Kahit interactive yan, no? Maganda pa rin talaga personal, face-to-face, nandyan siya, nahahawakan niya, naaabot niya, at naririnig niya dyan sa harap mo. <laughs> Hindi talaga maganda na TV lang at cellphone. At na pag-aralan na po ito, may mga research na po ito. Well-established na ang research about dito na mas maganda ang cognitive function ng isang bata kapag kausap niya si mommy sa harapan kaysa sa manood ang baby ng TV sa harap.
Ano nga ang pwedeng gawin ng magulang? Well, may good news tayo. Madali lang po ang pwede niyong gawin para number one, maiwasan at number two, matanggal ang virtual autism. Ang ASD, hindi na po talaga mawawala yon. Therapy ang sagot doon. At syempre, kailangan po silang i-refer sa isang DevPed or developmental pediatrician. But ang virtual autism, alam niyo ba kung ano yung pwede niyo gawin? Aalisin niyo lang ang screen time. You just reduce the screen time, eliminate it, and see what is your observation after few weeks. Malalaman nyo na meron talaga siyang virtual autism kapag inalis nyo ang screen time at nagkakaroon ng improvement sa kanyang mga symptoms. Nagsasalita na siya, wala na siyang mga attention issues, hindi na siya overly stimulated. Mas maganda kung naglalaro siya, dyan lang siya, kung wala pa siyang kapatid, kung kayo lang sa bahay, please talk to them, at least attend to their needs. Mommy, malaki talaga ang improvement. One week na alisan mo siya ng ganito, sinasabi ko po sa inyo, virtual autism nga po ang nangyayari kay baby. So according dito sa mga nabasa ko ha, ibabasahin ko lang po sa inyo yung mga pwede niyo pong gawin. As what I've said, limit screen time, especially under 2 years old and below. Pag more than 2 years old yan, pwede naman talaga mag-screen time. Pero limited pa rin, at least 1 hour in 24 hours. Number 2, replace screens with real play, storytelling, singing, dancing, and outdoor activities, especially outdoor activities. Maganda kasi na meron silang outdoor activities kagaya ng pagbabike, no, paglalaro sa lupa, tapos sa mga puno, yung mga kahit ganun lang. Eh, Dok, busy po kasi, work from home, tapos naglalaba, nagluluto, wala talaga akong mapag-iwanan. Hindi kailangan na iiwanan mo siya sa caregiver or kailangan ni magbantay sa kanya. Kahit ilagay mo lang siya sa, anong tawag doon? Kahit ilagay mo lang siya sa crib, tapos nagluluto ka, tapos bibigyan mo siya ng toy, posible pa rin yun. Baka noong unang panahon, ganun lang, kahit naglalaba ka, tapos yung bata nandyan, o kaya nag-work from home ka, tapos iiwanan mo lang siya dyan. Meron akong kakilalang content creator, shout out po, Mami Monique po yata yung pangalan niya. Work from home siya, may tatlo siyang anak. And then, yeah, naglalaro lang siya, hinahayaan lang niya yung mga anak niya sa tabi niya na naglalaro. No screen time talaga. No screen, no cellphone, no iPad. And that is possible. Try niyo muna kasi bago <laughs> niyo ko sabihin na hindi talaga pwede. O, number 3, give undivided attention during bonding moments, even 15 to 30 minutes of focus play can make a big difference. Guilty ako dito sa pangatlo. Kasi working mom, again, working mom ako at talagang Kaunti at limited lang ang oras ko sa paglalaro ko sa aking mga anak. Pero syempre kailangan kumain muna kami, maligo. Tapos kailangan sumagot ako sa mga comments po ninyo. Binabasa ko po yung mga comments nyo, kaya hindi ko po lahat nababasa yan dahil meron nga po ako kailangan na time para sa aking mga anak. Tapos sumasagot din po ako ng mga sagot sa Messenger, yung mga nagtatanong sa akin, and sa mga emails about dito sa YouTube, and sa mga ibang patients ko, tsaka ibang trabaho din. After nun, talagang wala na akong cellphone, inaalis ko talaga yan, at saka kami naglalaro. Yun, sabi niya nito is 15 to 30 minutes. Yun, nagbibigay po ako ng oras sa aking mga anak. At kaya nyo rin po yan, mami. Kahit gaano tayo kabisi, kailangan nyo magbigay ng oras makipaglaro sa inyong mga chikiting. If you're concerned with delay, kailangan nyo talagang magpa-assess. Kahit sa general pediatrician muna, kailangan niyang ma-assess para ma-screen siya. Ang pediatrician na po ang bahalang magsasabi kung kailangan siyang i-refer furtherly sa isang DevPed. Ito, may maganda po akong iiwan na note po sa inyo. Virtual autism remind us that children don't just need devices. They need us, our faces, our voice, and yung presence po natin. Kailangan po nila tayo. Hindi nila kailangan ng gadget. So, sa mga naka-admit sa hospital, ang lagi kong sinasabi, shout out po sa mga naging pasyente ko na, hindi ako pumapayag na nag-cellphone lang ang inyong mga anak. Please bring them toys or activity nag-color or nag-scribble, basta yung hindi sila mabobore. Sana po matanggal po natin sa generation nila ang pagsa-cellphone lagi dahil may epekto po ito, talagang masama ang epekto sa brain development ni baby. At baka maapektuhan pati yung cognitive function niya. Hindi lang yung social and behavioral skills ng isang bata. So yun lang po. Sana may natutunan po kayo sa video na to. Until next time. Thank you!